Okay, so December twenty-six, twenty twenty-four. Okay guys, hello, magandang araw po sa atin lahat. At magandang hapon po Pilipinas. Mega love shoutout po sa ating mga viewers today sa araw po ng ano ba ngayon? Uh, Wednesday no guys. So Wednesday po mga Kator three D. Ayan, so bago po ang lahat mga boss, narito po ang official result guys. Kahapon ni guys na twenty-five eight nine three sa mga lead tuner po ng uh, official result. Ito na po mga boss ang ating uh, mga numero. So wala tayong vlog, wala po akong uh, live video mga boss, mga ilang araw. Ang akala ko nung twenty-four is uh, kalimitan naman, saglit lang yung bola, di ba mga boss? Yung lotto draw, no? Hanggang alas dos, resulta na po lahat overall. May two P M result na, may five P M at nine P M. So twenty-four po yun. At pagdating naman po ng twenty-five, so ito is uh, twelve twenty-five ito mga boss ha, na resulta. Okay, so ang akala ko walang uh, draw sa December twenty-five guys, no? Ngayon lang nangyari yan, no? Sa kahaba-haba ng panahon guys, no? Uh, December twenty-five po nagkaroon ng uh, lotto draw guys, no? Uh, kaya hindi rin po ako nag, na, nakapanood ng live sa mga lotto draw po mga boss. Actually sa mga result lang ako direkta, no? Resulta na ang pinapanood ko po. So wala akong update mga boss, kaya nagulat ako kahapon. Kaya nagbigay ako ng probables noong ating uh, seventy-two all ako mga boss, di ba? Meron akong seven two four, seven two nine, seven two, uh, seven two three. Muni siya nga akong mga numero nga gihatag. Okay, so muntik pa tayo manalo sa two P M karon December twenty-six is ang result is seven two six. Mo ini mga boss, oh, seventy-two all akong uh, gihatag kahapon. So talagang wala wala din kasi meron akong seven two eight, di ba? So muni nga akong apat na gihatag kagabi eh. seven two four, seven two three, seven two nine, seven two eight. So kung naghabol, uh, instead gihapon kasi seven two six ang resulta karon sa December twenty-six two P M. So pagpasensya nyo na mga boss dahil uh, ngayon lang ako, uh, kahapon ako nakapag-update, no? Uh, talagang nanood ako sa live. Tingnan ko talagang legit na legit po talaga may uh, draw po sa December twenty-five. So yun lang. Hindi tayo nakapag-update. Okay, so dito tayo mga boss sa ating mga numero ngayon araw po ng uh, December twenty-six tayo mga boss ha. So muni guys ang akong uh, Wednesday Wednesday guide at pasakay. So ang akong guide is numero siyete mga boss. So kusog ni ang akong uh, numero siyete no sa five P M. So five P M na karon guys ha. five P M na po tayo ngayon at nine P M. So ngayon lang po tayo nag-live primero guys no. So ang atong guide is siyete pang alas singko na ni at pang alas nuwebe mga boss. Sa mga ngayon lang nakalantaw ng ating video. At syempre ang atoang pasakay is uh, numero tres, zero at nine. So muni guys ang atong pasakay na mga numero. So pwede na ninyo ni guys balikon kasi hot uh, hot ko pa rin tong three zero nine nato, no? three zero nine hot three zero nine ug three nine zero. So muna akong plastada. So pwede po ninyo ni sabayan itong pasakay no na three ten nine. So naglabas na ito mga boss no, pwede po na ninyo balikon. Okay? So dito tayo guys sa tuwang mga combination. So ito yung aking unang-una, uh, best pair muna nato. So probable pair, best pair combi. So meron akong isa lang guys na pair is uh, itong ating uh, seventy, seventy-three og uh, thirty-seven. So bali-baliha lang ninyo guys, pwede po ninyo lastuhan na. Oh, seventy-three all tayo mga boss. So out of ten. So ito po yung aking uh, select, selected combination mga boss. Muna ni akong primero seven one three. seven one three target rumble lang. Sa ganahan sa akong seven one three at seven six three. Target rumble gihapon mga boss. So mini ang akong uh, best sa akuang guys na akong probable sa seventy-three all. So kayo nang bahala guys kung uh, mag seventy-three all po kayo. So muni akong selected lang ha. Sa sampung combination hindi po kasama yung doubles. seventy-three tayo. Ano? At meron tayong combination na seven six three at seven one three. Target rumble lang ninyo mga boss para sure ball ang panalo sakaling maglabas ang atong probables combination na seven one three o seven six three. Next combination tayo mga boss. So laban na ni guys hanggang alas nuwebe na. Okay, so dito tayo sa ating hot hot three combo. So balik ko lang ni na guys, nagbalik-balik lang ang mga numero. Okay, so ang akong first guys kaning uh, seven nine zero. Target rumble seven nine zero. So, uh, gisulod na nako guys ang atong uh, best guide eighty to ninety percent na seven, seven nine zero tayo mga boss. Sa ganahan lang, target rumble. Ayaw kalimot ninyo guys, tayain ninyo ni pang alas singko ha. Kahit sa alas nuwebe, wag na natin tong uh, tayaan. So sa ganahan, pwede po ninyo tayaan ang seven nine zero. Basta sa ako guys, uh, gwapo ni guys banatan, no? Uh, bagdukan, no? Sa nine, ah, sa five P M draw. Next combination, dito tayo sa ating uh, hot pa rin na ako ni na seven three zero mga boss, target rumble. So naglabas na ni mga boss, no? Pag maglabas ito sa alas singko, pang three na ito mga boss, no? Pangatlong labas kung if ever maglabas to sa five P M draw. Hot ko pa rin to boss, mga boss, kaning seven three zero na to. Okay? Sa nagmi-maintain, oh, pwede po ninyo ni guys bagdukan kasi hot ko pa rin to ngayon eh, sa alas singko. Next combination, dito tayo sa ating restback niya nating seven three zero mga boss. Uh, next combination kaning three nine zero. So restback din yan mga boss. Hot ko pa rin to, naglabas na ito mga boss noong uh, ano po ito ha. So pangalawa na ata siguro, hindi po ako nagkakamali, pangalawang labas na po yan. Ayan. Uh, December uh, third, twenty-two, naglabas na three zero nine ang plastada. Okay? So yan po mga boss ang akuang official na hot combination para sa alas singko. So tayo lang ninyo ni sa alas singko, baka maglabas, bumalik ning ka combination na to. Kahit sa alas nuwebe, pwede po natin nabitawan ang atong last final combination, itong ating special. So meron tayong three best special. Okay, so primero mga boss, ang atong unang combination, meron tayong uh, pwede po natin yung bagdukan, itong ating uh, gisulod na na akong ning seven three nine sa akuang uh, best guide na seven. Target rumble lang para sure ball lang panalo. seven three nine mga boss, gwapo ning pang uh, on the spot. Sa alas singko, kahit sa alas nuwebe, pwede po natin bitawan. Okay, so next combination, itong ating seven three two. So gihatag na nako ni kahapon mga boss, baka mabahaw tayo. Balik ko lang nako ni. So gwapo ni mga boss, all draw ha. Remember mga boss, gwapo ni pang alas singko at pang alas nuwebe. Okay? So dito po tayo sa ating last final combi, itong ating seven three four. Okay? So yan po ang atong official po na combination para po sa ating best three special combination mga boss. Target rumble lang ha. Sa ganahan sa atong uh, three best special, pwede kayo mag-focus dito o di kaya mag-focus po kayo sa ating hot combination. Nasa inyo yung mga boss. Pero ang atong best pair today is seventy-three all tayo mga boss. Ayan po mga boss ang atong official na mga combination at di po yan nagtatapos dahil may ipapakita po ko sa inyo sa atong uh, online taya mga boss. Ayan, dito po tayo. Sa mga modula guys, no, malaki ang panalo dito.
Sa Modula Online Swertres Lotto three. Atong tayaan ha. Ito mga boss. Okay, so dito tayo. one piso. So mudaog ni eight hundred. Okay, so what if kung sampung piso naman mga boss? So napakalaking talagang bagay ito dahil eight mil mga boss ang inyong mapapanalunan. If ever matarget po ninyo. At malaki din po dito ang rambulito mga boss. Magrambulito lang po kayo para sure ball ang panalo ha. At syempre by the way mga boss, ipapakita ko muna sa inyo ang atong uh, uh, itong ating ano guys, uh, dulaan nato no. Okay, so ito po ang ating cellphone. So i-search lang ninyo si Thor three D mga boss, kana tuslo ka lang na. At syempre nasa baba mga boss, nasa bio lang po natin. Tuslo ka lang na mga boss, ayan o, may S three, may two D, may four D and six D. At remember guys, malaki po ang last, last two dito pag nakuha po ninyo ang dalawang numero ha. Tuslo ka lang na ninyo mga boss, ang pangalawa po, tuslo ka, marirekta na po kayo dyan. At pwedeng pwede na po kayo guys magdula po dyan. Ayan ha. So yun po mga boss ang atong uh, uh, dulaan sa atong uh, maraming ibang um, mapaglilibangan yan mga boss. Marami, marami talaga no. So ang last two natin dyan, so ang panalo, panalo. Panalo ng uh, L two or last two na tinatawag natin is ang one piso is ninety peso. 'Di ba? ninety pesos. So kung sampung piso, so syempre matic nine hundred peso. O, di ba? So malaki din po yan mga boss kung iyong uh, titingnan, di ba? So yun lang po mga boss, maraming maraming salamat sa inyong tanan. Sa mga wala pang modula, idula lang ninyo mga boss. Gwapo na, baka malay nyo, swerte po kayo dyan. Good luck mga boss, maraming maraming salamat at kita lang po tayo sa mga susunod po natin mga live video dito po sa ating Swertres Tips and Guide para po sa ating uh, loto. Yun lang po mga boss, ito po si Thor three D at si Boss Thor nagsasabing maraming maraming salamat at good luck po sa inyong tanan. Peace out.